Balikan ko na lang, boss.
Oh. At yun nga mga agulong, may another customer na naman po tayo rito. At tinuturo ko nga po ang butas ng gulong na ito ay sa gilid at pahiwa nga po ang kanyang butas, ano mga agulong. Hindi kaya to ng patch, hindi rin to kaya ng ordinary na pagbubulkanize. Ang gagawin na natin muna rito, tanggalin muna natin ang gulong sa kanyang rim. Bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga followers, sa aking mga viewers, lalong-lalo na po sa mga top fan ko at sa nag-share ng aking mga ina-upload. Muli po akong nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aking mga ina-upload. Let's go, kagulong! Yan, itong gagamitin natin. Cutter, tapos pantahi na parang flexible, na pangtahi sa parang sa sapatos to mga kagulong. Tapos ito yung pantahi natin. Yan. Ito ginawa ko lang to, ginawa ko lang to. Pwede, uh, pwede nyong ring gayahin or kung may alam kayo sa pagtatahi ng sapatos, ay madali na lang sa inyo mag magremedyo ng gulong. Tara, let's go mga agulong. Nalima muna natin para yung ano kasi nito, ang purpose kasi nito mga agulong, ang purpose nitong pagtatanggal natin ng mga mga ganitong kantuhan para lumalim siya at malagyan natin ng gum. Ano natin nila. Yan. Ano natin.
Huwag naman sobrang lalim kagulong, baka mamaya tumagos na po ang inyong cutter sa pinakaloob.
Kailangan mo lang dyan, maano mo lang tong pagdadaanan ng
Yung tamang-tama lang nagagawa po kayo ng kanal sa inyong pagtatahian at sa iyong paglalagyan ng gum.
pagtatahi
Kung ganito na kalalim ang inyong nagawang V-shape na pagkabutas, ay okay na po yan.
natin.
Ang gagawin pa kasi po natin dyan mga agulong, uh, babaping natin po yan para makinis po ang pinagdaanan natin ng pinaka-blade ng cutter. Ang purpose din po kasi niyan para kuminis at yung pinakagam natin ay talagang kapit na kapit. Parehas lang naman yung paglilinis natin dun sa mga ordinaryong gulong na ginagawa natin. Ang kaibahan lang nito ay pahiwa po siya. Ah, talagang matrabaho din. Pag okay na po mag-grinder yan, ang gagawin naman dyan ay lagyan mo ng gasolina. Ang gasolina po, ang purpose niyan para mawala po yung pinagbapan natin or yung mga natirang pinagbapan natin dyan at para totally po siyang malinis. Once na natanggal nyo na yung mga ganyan existing na mga powder na pinag-iwanan ng B A P, ay tatahiin na po natin yan. Ang pagtatahi lang naman ito mga agulong, yung pinaka ano natin ay kukunin natin yung pinaka lubid dito sa loob at Ilalabas natin yung kalahati niyan mga agulong para dalawa po siya. Nasa gitna po yung gulong at hilain nyo po yan. Alam nyo po ba yung nagtatahi ng sapatos? Same lang po yan. Parehas lang po sila sa pagtatahi nito natin. Kasi ang mga tireman, dyan po talaga nakikita kung talagang marunong ka na or veterano ka na sa paggagawa talaga ng gulong. Dahil dito ay may mga ibang shop na umaayaw sa ganito dahil hindi nila alam ang diskarte or kung paano nila, hindi nila alam kung paano gawin. Ano po? Kaya nga po isinishare natin to. Shoutout din po sa mga veterano na gumagawa nito. Uh, talagang mabuhay po tayong lahat ng veteranong tireman. Pasintabi lang po, bago, bago po kayo mag-comment, napaka-healthy po ng ating tinatapik dito. Ay healthy dapat ang kino-comment natin sa bawat video natin or sa mga reply ninyo. Yung mga feedback natin ay dapat healthy rin kasi nagkakaroon tayo ng idea rito. Hindi lang po ang ating mga, mga tireman, kundi yung isa rin. Halimbawa, ikaw may gulong ka na ganyan ang nangyari, may idea ka rin po kung paano gawin, tama? Kaya po, healthy po ang ating video, dapat healthy rin ang ating comment dito. Ang kailangan mo lang naman talaga dyan, yung pinaka hiwa ng butas na yan ay mapatikom mo uli. Sa pamamagitan ng pagtatahi natin mga kagulong, ay hindi po siya titikom kasi gawa ng pag wala po, ta- po tayong tahi dyan at direct to dagam na lang, kahit kabilaan po yan, labas at loob, ay mabubutas lang din po yan. Dahil po sa gilid po yan mga kagulong ay nagkakaroon po ng bounce yan. Once na wala pong tahi yan na ganyan ang diskarte, hindi rin po tatagal or uumbok po yung pinakabutas niyan. Parang nagkakaroon siya ng pagkaalsa ng gum. Dito tuluyan na nga po natin natahiyan mga agulong. Napakaganda po ng tahi niya, no? Tingnan nyo po. Talagang quality ang pagkakatahi natin dyan.
Pit muna tayo ng gum.
Malinis talagang. Ang gagawin naman natin dito mga agulong, itong ginupit ko po na ito ay lalagyan po natin ng gasolina yan upang yung mga, ang purpose po kasi niya ang ginupit ko na gum yan ay parang magiging pamahid po natin yan doon sa pinakalubid.
Maganda ang Q-shoot.
Yan. Tsaka doon sa mga area na pinaglinisan natin. Pag nilagyan mo kasi ang gasolina ang gum, unti-unti po siyang natutunaw pero hindi po siya nawawala pag pinahid mo po dyan. Kasi parang natutunaw lang siya, pag natuyo, dumidikit po yan. Sobrang lagkit po niyan mga agulong. Na-try nyo po ba yung mga ganyang diskarte? May comment down below din po sa mga veterano. Talagang napaka-quality pag ganito ang gagawin natin sa mga niluluto na gum. Yan mga agulong, nakakuha na naman po kayo ng idea kung paano tayo mag-vulcanize sa mga ganito. Ano po, nakita ko naman kasi sa iba na remedyo niyan, hindi po ginanyan. Diretso gum na lang po. Ang sa akin talaga, para pulido at hindi na po magbaback job tayo dito, ang gagawin talaga natin dito, magtunaw po tayo ng gum. Tapos, pahid lang natin yan dyan sa lahat ng area na yan na pinaglinisan natin.
Ang purpose din po kasi niyan para kumapit din po yung pinakalubid sa pinakagam.
Yan guys. Banatin nyo lang yan
Yung iba naman po nakikita nyo, ah, parang isang buo na po siya na nilalagay. Ang akin po, pa-stripe lang po siya, tapos hinila ko po para humaba. Para ang purpose po kasi niyan mga agulong, manipis lang po ang pagkakalagay natin dito ng gum.
hanggang mapuno yan guys.
Hindi po siya sosobra doon sa pinaka pagluluto natin. Kagaya nito mga agulong, yung mga ano na yan, kung ano yung mga lalim ng area na butas na yan ay nilagyan po natin ng gum na hinila ko. Ah, talagang yung pagka luto niyan mamaya ay napakaganda po at talagang hindi nyo makikitaan ng kantuan.
Sa mga ganitong sectional.
Kasi sa iba, pag nagbubulkanize yan, hindi ko naman po sinabi lahat ha. May nakita lang po ako noon sa personal ay may kanto po ang kanyang pagbubulkanize ng ganyan. Para wala pong kanto, ang magandang gawin nyo doon, yung pinaka-gum ay hilain nyo po para numipis po siya. Umpok-umpukin nyo lang po doon sa pinakamalalim na area or yung pinakakanal ng butas natin doon sa tinahi natin. Doon po siya magkakaroon ng ipon ng, ng gum para yung mga gilid natin dito ay hindi siya sobrang kapal. May makapal kasi yan pag sobra na yung gum na nilalagay natin. Dapat tansyado nyo rin po ang init dito ng ating plansa. Baka naman po kasi masunog din po ito. Ang plancha ko po dyan ay manual. Kumbaga, tansyahan lang po. Diyan din makikita ang isang tireman or isang magaling na tireman sa mga pagtatansya lamang ng mga pag-iinit ng plansa.
Napakaganda, napakaangas. Hmm, yan ang luto.
May mga plansa kasi automatic or maintain lang po ang init.
Saan pa natin yan?
Pero ang aking ginagamit po dyan ay pag hindi mo na maintain or hindi mo na detect ng iyong pulso or yung ng kamay ay masusunog or hilaw ang iyong gagawin. Kaya dito makikita sa manual kung talagang marunong kang mag-vulcanize. Dito mga agulong makikita nyo yung kabilang side naman sa loob nito. Ganun, kung ano yung ginawa po natin doon sa pinakalabas, ganun din po rito sa loob. Ang kaibahan lang po nito, ito na po ang gagawin ko. Dahil manipis po ang ating gum ay pinagsapi ko po yan. Kahit po may sumobra dyan, walang problema dahil sa loob naman po yan. Wag lang po doon sa pinakalabas ng gulong. Ang pangit kasi tignan, tama. Same process lang po ang gagawin natin dyan. Kung ano yung ginawa natin doon sa labas, ganun din po rito sa loob. Ang kaibahan lang, hindi na po tayo nag, nag ano ng gum na manipis. Ang ginawa ko lang po dyan ay makapal na rin. Kasi kahit magsobra man dyan ng gum, ay sa loob naman po dyan. Mas maganda nga po, mas makapal. Kasi doon po tayo sa loob. Diyan po kasi nagkakaroon ng minsan ng pagkakrak sa loob na. At ito na po ang finished product natin mga agulong sa pinakaloob niya. Ang ganda po at tignan nyo na po ang ganda at napaka quality ng ating pagkakabulkanize. Ito naman po, tinesting natin at talagang wala masasabi ang may-ari dito. At sana may natutunan kayo rito sa aking upload.